Hi everyone! Sa aking mga kaibigan dyan, sa aking mga kawomiso, sa aking mga uh, pamilya, kapamilya, kapuso, at sa inyong lahat po, magandang araw. Ako po ay si Joy. Ako ay isang ina na lumalaban sa sakit na cancer. Pero ako po ay isang anak ng Diyos. I decided to do this um, video recording dahil gusto ko pong maging blessing sa mga ina dyan katulad ko na may sakit na cancer. Ito po ay isang daily devotion at pinangalanan ko po ito na Warrior Moms or uh, A Daily Walk with Faith. Warrior Moms, A Daily Walk with Faith. Or sa Tagalog ay isang mandirigmang ina at araw-araw na lakad ng pananampalataya. Yan. So, ito ay araw-araw na devotion, devotion <laughs> para sa mga warrior moms katulad ko. Isang, alam ko na ito ay isang makapangyarihang gawain at kasama ko po ang Panginoon dito. I am so honored na makasama ko po kayo sa journey na ito. So, gawin po nating tunay na tahanan ang pag-asa ang bawat episode na dadalhin ko po sa inyo. Ito po ay devotion ng isang inang lumalaban, nagtitiwala, at patuloy na naglilingkod sa Panginoon. Alam niyo ba na marami ang nagsasabi sa akin na, "Uy, ang tapang mo ah." Pero, ang totoo po, hindi po ako matapang. Dahil hindi ko naman po naramdaman na matapang ako. Dahil may mga araw na minsan ay gusto ko lang humiga, nag-iisip at lumuluha, umiiyak sa Panginoon. Dahil minsan, habang natutulog ang aking pamilya, ang aking mga anak, ang aking asawa, tinitingnan ko po sila.
At lumuluha po ako. At napa, nag-iisip po ako kung ano yung mangyayari pag ako ay kinuha na ng Panginoon. Pero sa bawat araw na ako ay binubuhay ng Diyos, ng Panginoon, ay meron siyang isang paalala sa akin. Ang sabi niya, "Anak, hindi lang kita tinawag para mabuhay. Tinawag kita para maging isang ehemplo, para maging isang liwanag sa mga inang katulad mo na may sakit at lumalaban sa mga sakit." Kaya't imbis na isipin ko ang sarili ko bilang isang biktima ng cancer, tinanggap ko po kung ano ang gusto ng Panginoon na mangyari sa buhay ko, kung ano ang ibinigay ng Diyos para sa akin. Kaya ako ay isang mandirigmang ina. I am a warrior mom. Yes, meron pa akong cancer. Lumalaban po ako sa sakit kong cancer. At hindi po ako nahihiyang ipakita sa inyo ang tunay na mukha na ibinigay ng Diyos sa akin ngayon. Merong mga limi- limitasyon sa aking galaw ngayon. May mga pagkain na gusto kong kainin pero hindi ko na pwedeng kainin. May mga galaw na gusto kong gawin pero hindi ko na kayang gawin. Tulad ang pagtatakbo. Kasi alam nyo ba, naging atleta ako nung kabataan ko pa. Naging volleyball player ako. Naging track and field player ako. Very sporty ang buhay ko nung kabataan ako. At kung balik-balikan ko yan, sabi ko, Lord, salamat dahil naranasan ko ang maging isang atleta. Hindi ko akalain na magkaroon ako ng sakit na ganito ngayon. Pero, alam niyo ba, ang puso ko ay hindi tumitigil sa pagtibok para sa Diyos. At ang desire ng puso ko, ang gusto ko ay maglingkod lamang sa Kanya habang ako ay nabubuhay pa.
Kaya kung ikaw ay isang inang katulad ko, na lumalaban sa ganitong sakit, huwag po kayong malungkot. Hindi po kayo nag-iisa. Dahil ang laban na ito ay hindi niyo po laban. Laban po ito ng Panginoon. Laban po ito ng Diyos para sa inyo. Kaya, hindi po natin kailangan na maging perpekto. Hindi po natin kailangan na maging superwoman. Ang kailangan lang po natin ay manatili po tayo sa piling ng Panginoon. Ang kailangan lang po natin ay magtiwala tayo sa Kanya. Ang kailangan lang po natin ay magpahinga sa piling niya at naniniwala na tayo ay bibigyan niya ng lubos na lakas para mabuhay pa sa mahabang panahon. Dahil siya lamang ang ating lakas. Sa bawat chemo session na nangyayari sa akin, sa bawat blood test, sa bawat paghihintay ng resulta, nandun po ang Panginoon. Ramdam na ramdam ko po ang presensya ng Panginoon. At sa bawat oras, ay pinipili ko pa rin kumapit sa Kanya kahit nahihirapan po ako. Pinipili ko pong kumapit at magtiwala sa Kanya kahit ang katawan ko ay pagod na. Ang paglilingkod pa rin para sa Kanya, para sa Panginoon, ang siyang umiiral sa aking puso. Hindi po ako titigil sa ministry kasi alam ko ang buhay ko ay ang ministeryo ng Panginoon. Alam ko ang buhay ko ay ginagamit ng Panginoon para maging ehemplo sa ibang ina na katulad ko. Kaya, today, I say this with boldness. Hindi po ako biktima. Ako ay isang mandirigmang ina. Hindi po ako biktima ng sakit na kanser, kundi ako po ay isang warrior mom na lumalaban para sa pangalan ng aking Panginoon. At patuloy akong maglilingkod sa Diyos sa bawat hiningang kanyang binibigay sa akin, sa bawat kwento, at sa bawat video na kagaya nito. So this time, gusto ko pong manalangin sa inyo. Gusto ko pong ipanalangin ang bawat inang katulad ko.
Panginoon, salamat po sa lakas na nagmumula sa inyo. Bigyan niyo po ng pag-asa ang bawat inang lumalaban ngayon sa anumang karamdaman. Yakapin mo po kami sa panahon ng panghihina at gamitin mo po ang aming mga buhay para patuloy na magbigay ng liwanag sa iba, Panginoon. Salamat sa lakas, salamat sa pagkakataon na binigay niyo po sa akin na maging isang warrior mom. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaya po, sa inyo, na mga inang katulad ko, sana po may napulutan kayong lesson sa araw na ito. Tomorrow is another episode. It's a day to devotion. Dito na po ako mag-uumpisa ng mga uh, devotion uh, with Bible verses na gagamitin ko po para sa inyo. See you tomorrow at sana po ay nabigyan ko po kayo ng kaligayahan sa araw na ito.